Ah, hello po, good morning po sa inyong lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isang tanong na naman po ang ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito'y galing po kay Nene Dem Talio. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, wala daw po siyang auto drinker. Pero meron po siyang painuman ng tubig na pwede pong makainom ng tubig yung mga biik kahit anumang oras. So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop mangkabuhayang pagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong araw po mga kaibigan, <clears throat> atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa safety ng ating pong mga alagang biik. Yung ating mga alagang biik kasi po mga kaibigan, kapag sila po ay maliit pa lang, yung kanilang resistensya ay hindi pa ganon kalaki. O yung, yung kanilang pong resistensya ay hindi pa ganon kataas. Kaya maselan o sensitive po yung mga biik sa mga panahon na iyan. Kaya mas importante sa mga biik mga kaibigan na hindi po sila mag, uh, magkaroon ng infeksyon mula po sa mga bakterya. Dito naman po sa mga painumang tubig natin mga alagang biik, mas importante talaga na meron tayong auto drinker. Yung auto drinker mga kaibigan, ito po ay nakadesign o nakalagay po sa gilid ng farrowing pen, nakalagay po sa gilid ng ating mga kulungan ng baboy, nang sa ganon, doon mismo iinom ng tubig yung mga biik. Yung tubig na kailang naiinom mga kaibigan ay malinis po siya. Kasi po, yung auto drinker po ay yung nguso lang po nila ang aapat doon po sa tip. Hindi po lang maapakan yung auto drinker. Compared kasi doon po sa painuman ng tubig na open lang, kapag kayo pag naglagay ng tubig dyan, saka umiinom ng tubig yung mga biik, mayroon pong chance o mayroon pong posibilidad na yung paa natin mga biik mga kaibigan ay makapasok po doon sa tubig. So yung ating paa natin mga biik ay madumi po yan. Umaapak po yan sa ihi nila, umaapak po yan sa dumi nila, umaapak po yan doon sa sahig na maruming sahig, and then ina- inaapak din nila doon sa uh, loob ng palagayan ng inuming tubig. At saka iniinom niya yung tubig mga kaibigan. So in short po, para pong nainom na nila yung mga bakterya na kailangan pong naaapakan doon po sa uh, sahig ng ilang kulungan po mga kaibigan. So yung tubig na kailangan naiinom ay hindi po ganun kalinis. Kaya mayroon pong chance o mayroon pong posibilidad na yung mga biik na ganun po yung painumang tubig na klase nila ay magtatae po yan, magkasakit po yan, manghihina, at saka mawawalan po ganang kumain. So yan po yung ating dapat iwasan. Kasi po sayang po yung pag-aalaga ng biik kapag hindi po natin talaga maaruga ng maayos. Kaya po, para atin pong maiwasan yung uh, pagbasa ng dumi natin mga alagang biik, pagka uh, sira ng kanilang tiyan, dapat mayroon po tayong auto drinker. Para yung auto drinker mga kaibigan, doon na po iinom ng tubig yung ating mga biik. And then sa loob ng auto drinker mga kaibigan, mayroon po siyang parang reservoir. So yung parang reservoir niya, pwede po tayo doon magkalagay ng vitamins, pwede po tayo doon maglagay ng mga electrolytes, pwede po tayo maglagay doon ng mga gamot kung ano mang gamot ang pwede nating ibigay sa kanila. So unlike po sa parang open lang na painuman, ay kapag tayo pag naglagay ng gamot doon at nalagay tayo ng mga uh, vitamin supplements, yan nga po, yan Useless po siya kasi marurumihan po siya kasi naapakan po siya ng paa natin mga alagang biik. Para po maging malusog po yung mga biik nyo habang sila po lumalaki, dapat mayroon po kayong auto drinker na nakalagay doon po sa loob ng kulungan yung mga inahing baboy po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.